Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So yung sumunod na chapter, wujubu ihtiramil muallim. Yung obligasyon sa paggalang sa tagapagturo. Mga katulad ng binanggit ko nung nakaraan, ito pinag-aaralan hindi dahil sa ano, sa self-serving na mga dahilan. Baka iniisip ng tao, oh, tinuturo mo lang yun, gago ka <laughs> para igagalang ka namin. Hindi. Ito ang relihiyon. Bahagi ito ng Islam na yung tao, yung Muslim, gumagalang sa mga maalam, gumagalang sa tagapagturo, ano man yung ano, ano man ang antas niya. Kumbaga. Ba, si Torno, tuturo sa inyo, hindi naman kagalang-galang. Pero kung siya nagtuturo, igalang nyo rin kahit papaano. Dahil relihiyon. Kahit hindi nyo gusto yung ugali niya, hindi nyo gusto yung... Kung dala niya yung relihiyon o anumang bagay sa kanya na may kinalaman sa relihiyon, ibibigay natin sa kanya yung kanyang karapatan doon, inshallah. Kahit hindi niya binibigay ang karapatan ng iba. Kasi nga, hindi porke uh, yung tao mapang-api, iaapihin na rin natin. Kumbaga, hindi porke mapang-api ang tao, ay iaapihin na rin natin. Kasi nga, la syakka anna ta'liman nasi risalatan adimatan ulkiyat ala kahilil muallimin wal muallimat ala ikhtilafi takassusatihim. Sa tunay daw na ang pag-aaral ng mga tao, o pagtuturo pala, tunay na pagtuturo sa mga tao ay dakilang kumbaga mensahe na ipinaparating ng mga tagapagturong lalaki at babae sa kabila ng iba't iba nilang mga takasus, iba't iba nilang mga expertise o iba't iba nilang mga focus sa pagtuturo. Wa fi mukhtalifil marahil ad-dirasiyah, at iba't iba pang mga antas ng pag-aaral. Haythu innahum bifadlillahi ta'ala yankiluna at-talib min al-jahli ila al-ilm. Na sila, alhamdulillah sa biyaya ni Allah, sila ay nag-aalis sa mag-aaral mula sa kamangmangan patungo sa kaalaman. Inaalis sila sa kamangmangan at dinadala sila patungo sa kaalaman. Wa Yu'allimunahu ma yahtajuhu min abwabil aqaidi wal ibadat. Na mga nagtuturo, sila ay nagtuturo sa mag-aaral ng anumang kinakailangan nito na malaman tungkol sa iba't ibang mga aralin sa akida at mga gawaing pagsamba. Itong dalawa na ito, ito nga yung dalawang pangunahin na pagkakahati ng kaalaman. Mga paniniwala at mga gawain. Hindi na binanggit dito, syempre, muamalat, kasi understood na ang ating muamala ay nakasalalay din sa ating akida. May kinalaman din yun doon. Kasi mga muamala, ang mga batayan din naman ito, Quran at Sunnah, mapapaloob na yun doon sa akida. Wa yugrisuna fi nufusi talamidihim al-akhlaq al-hasana was-sifat al-hamida. Na ang mga tagapagturo, so pangunahin sa kanilang mga, mga tinuturo yung akida, ibada, at itinatanim sa kanilang mga estudyante ang mabubuting asal at mga katangian na kapuri-puri. Ayon sa Quran at Sunnah. Kumbaga, ito yung tinutukoy na mabuting asal. Hindi yung ano, hindi yung maging mabait ka sa hayop. Hindi yun kabutihang asal kahit kailan. Mabait ka sa hayop, malupit ka sa tao, hindi yun kabutihang asal. Pag maglalakad ka parang kang zombie, hindi yun kabutihang asal. May batayan sa Quran at Sunnah kung ano ang mabuting asal. Mutahammilina fi sabili ada'i tilka ar-risalati al-azima ma yu'anunahu min masyakit ta'lim. Na yung mga guro, sila ay nagsisikap sa pagsasakatuparan ng paghahatid ng dakilang mensahe ng relihiyon na ito sa kanilang mga mag-aaral, at ang mga ito ay tumutulong sa kanya para matupad dito sa kabila ng hirap sa pagtuturo. So mahirap pagturo. Pero kapag ang, mag, ang guro naintindihan niya ang kahalagahan ng kanyang ginagawa, naintindihan niya ang kadakilaan ng mensahe na kanyang itinuturo sa mga tao, magtitiis siya sa kabila ng hirap sa pagtuturo. Sa pangunahing hirap sa pagtuturo, di ba yung ano, yung gagastos ka rito ng oras. At yung oras na ginugugol mo sa pagtuturo, hindi lang yung oras na yun. Maaring bago pa yun, gumugugol ka na ng oras para ihanda yung aralin at iba pa.
Kaya nga yung, kaya nga ako pag nagtuturo ako, mas gusto ko yung ganito, yung ano, may sinusundan na libro kasi ready na yung ano eh. Ready na yung aralin. Andiyan na siya kasi minsan wala wala akong time mag-ano masyado eh. Mag-ano, maghanda ng lesson. Pero yung iba matyaga. Mashallah, halimbawa si ano, Sheikh Nadir, gagawa pa ng ano yun, ng presentation. Hindi yung nagle-lecture na walang presentation. Matyaga siya talaga sa bagay na yun. So, gayon din, wasabri alat tullab. So yung mga nagtuturo, sila yung nagtitiis, hindi lamang sa mga pagsubok sa mismong pagtuturo. Nagtitiis din sila sa kanilang mga mag-aaral. Kasi nagtitiis yung estudyante, kumbaga, na matutupad niya na matuto yung mga tao, inshallah. Kasi kung yung tao sa ano, sa pagtuturo, kumbaga sa pagtuturo, kung hang, ang hangad lang ng ano ng ng tagapagturo, magturo lang at hindi niya tinitiyak na yung mga tao ay natututo, yung mga estudyante ay natututo. Walang matututo eh. Kasi o kaya hindi niya kukulitin o hindi niya uh, kumbaga imo-motivate yung mga estudyante, walang matututo. Yan ang nangyari sa DepEd. Kasi mga nagtuturo, wala lang, para lang sumweldo. Yung mga teacher, yung mga nagtuturo sa elementary, high school, kahit college eh. Wala, pera-pera lang, swelduhan lang ang ano nila, ang hanap nila. Bahala ka, matuto ka o hindi. Bahala ka. Pero ano, yung sa Islam, hinahangad talaga natin na ano, na matuto yung mga tao. Ngayon yung kung hindi natututo, yun din yung ano, yung dahilan kung bakit, kumbaga sa mga formal na pagtuturo, may mga binabagsak sa mga subject. Kasi nalalaman natin na mula doon, hindi interesado yung ano, yung mag-aaral. O kaya dumating na siya sa limit ng kanyang talino. Parang yung Arabic natin, tinigil natin kasi nga, dumating na kayo sa limit ng ano nyo, limit ng talino o limit ng ano, ng pagmamalasakit dun sa subject. Wala nang ano, wala nang dahilan para matuto pa ng higit pa doon. Kasi walang ano na eh, kumbaga stuck na tayo doon sa ano, doon sa dictionary, hindi na na ano ni wala nang nakagawa dito nung ano, yung pinapagawa ko. Kasi importante yun eh. Wala kang paglalapatan ng Arabic kung hindi malawak ang iyong vocabulary.
Kahit matutunan mo lahat, parang ano yan eh. O, master ka ng tajwid. O, tapos hindi ka naman marunong mag-recite talaga ng Quran. Alam mo lahat ng tawag. O yan, idgam, yan, idhar, ikfa, ganito, ganyan, alam mo. Pero nung pinagbasa ka kupal, parang ganun mangyayari dun. Kahit kabisaduhin mo pa yung batas ng Arabic lahat-lahat, kabisado mo yung Alfiya, kabisado mo yung Ajrumiya, kabisado mo lahat. Tapos hindi mo naman ina-apply, hindi mo alam ibig sabihin ng kataba, fa'ala, darasa, jalasa, hindi mo alam ibig sabihin, anong paggagamitan mo ng Arabic? Mas importante yung nagtitiis yung ano, yung teacher sa kanyang mga tinuturuan. At malaman din niya kung ano yung limit ng kanyang mga estudyante, inshallah. Kaya nga inuuna natin itong ano, Adabul Muta'allimin. Tapos mula rito, siguro babalik tayo ng ano, pagka may pagkakataon uli, inshallah, magkakaroon ulit tayo ng Arabic, inshallah. Sing yung guro, kumbaga ito yung mga dahilan bakit sila dapat pinahalagahan. Na sila nga yung nag, nag, uh, ano, nagtitiis sa kanilang mga estudyante. At yun din, wa muamalatihim bil husna wi litakar, liyatakharraju asatida murabbina yukaddimuna ummatahum fi kulli ma tahtajuhu min takhasusat ilmiya. Si mga guro, sila raw ay magtuturo din sa kanilang mga estudyante ng mabuting pakikitungo sa kanilang kapwa. Nang sa gayon sila ay magtatapos sa kanilang pag-aaral na maglilingkod sa kanilang umma sa anumang pangangailangan ng umma na ito mula sa kanilang mga specialization sa kaalaman. So ito yung ano, kumbaga yung mga layunin ng uh, pagtuturo at kung bakit dapat pahalagahan ang mga nagtuturo. So kabilang sa mga binanggit nga dito na inaalis ng mga tagapagturo ang mag-aaral mula sa kamangmangan tungo sa kaalaman, itinuturo sa kanila ang mga aralin tungkol sa akida at ibada, at itinatanim sa kanila ang mabubuting asal at mga kapuri-puri na mga katangian na ang mga guro na ito ay nagtitiis sa landas na ito ng pagtuturo Upang matulungan sila. Ganyan din yung mga estudyante na rin pala. Upang matulungan ng mga estudyante na kumbaga makaraos doon sa kanilang pag-aaral sa kabila ng pagiging mahirap nito. Ang mga guro, sila ay nagtitiis sa kanilang mga estudyante at nakikitungo sa kanila ng mabuting pakikitungo nang sa gayon yung mga estudyante, yun nga, sila rin yung magtuturo sa hinaharap, inshallah. Wa madama al-muallimu bihadihi al-manzila fa innahu jadirun bil ihtirami wat taqdir. At dahil sa lahat ng mga katangian na ito na nababanggit, karapat-dapat lamang para sa mga tagapagturo ang paggalang at pagpapahalaga sa kanila. Sa tayo ay kumbaga nagbibigay pugay din sa anumang pagsisikap nila na ito yung nagiging mabunga, na ito ay nagdudulot ng pakinabang sa mga tao, insyaallah. So lahat ng ito ay mga dahilan. So paano yan kung hindi mo naman talaga ano? Kasi di ba sabi dito ay galang yung ano, yung tagapagturo. Eh kung di talaga kagalang-galang yung tagapagturo, para sa'yo hindi ka hindi kagalang-galang yung tagapagturo. Eh huwag ka na lang mag-aral dun. Ganun lang, ganun kasimple, ganun kadali. Parang si Torno, di ba? Hindi niya ako ginagalang, hindi siya pupunta rito. Ganun na lang. Kasi may nandyan kayo, <laughs> tapos minumura niyo, kinukulam niyo na ako, nandyan kayo sa upuan ninyo. Huwag na lang, kumbaga. Malaya ang tao na, kumbaga, gawin yung bagay na ito kung ano, kung gusto niya. At malaya rin siyang hindi gawin kung ayaw niya. Fal muallimu bihaqqin huwa syam'atu allati tuhriku nafsaha litudi'a al-akharin. Sa yung mga tagapagturo, sila daw ay katulad ng mga kandila na sinusunog nila ang kanilang mga sarili upang magdulot ng liwanag sa iba. So ganun yung ano, kumbaga yung sakripisyo ng mga tagapagturo. So ginagastos nila yung sarili nilang effort, sarili nilang oras. Minsan gumagastos pa sila sarili nilang pera, pambili ng mga gamit. Kaya bad trip na bad trip ako dun sa ano eh. May nakita ko dyan yung, kinakwento ko sa'yo, yung namigay ako dati ng ano, yung envelope, kompleto yun, may notebook, may, may ballpen. Tapos nakita ko lang yung isa dyan, nasa basurahan. Tapos meron pa dito, pakalat-kalat din. Sa anak ni Kapitan. <laughs> Parang tinapon lang, tinapon lang na ano. Wala, iba-iba talaga yung ano eh. Iba-iba yung ano nung tao eh. Yung pagpapahalaga sa kaalaman. Iba-iba.
Fahurriya bi kulli talibin wa talibat wa kullu abin wa ummin an ya'rifu al-muallimina wal muallimati manzilatahum al-laika. Marapat sa mga mag-aaral na lalaki at babae at sa bawat ama at ina na mayroong mga anak na pinag-aaral na makilala nila ang antas na ito ng mga tagapagturo. Wa yaqdiru juhdahum al-mubarak wa yatawada'u indahum mumathilina lima ruwiya fil hadith. Sa yung mga magulang daw at ang mga estudyante, sa dapat na pahalagahan nila ang mabiyaya na pagsisikap na ito ng mga guro at sila ay magpakumbaba sa mga guro. Sa pating magulang, dapat nagpapakumbaba rin sa guro o gumagalang at nagpapahalaga sa tagapagturo. Kasi minsan iba yung ano eh. Iba na yung panahon ngayon eh. Di ba dati, kapag mababa yung grade ng estudyante, yung estudyante pinapagalitan ng nanay. Ngayon kapag mababa yung grade ng estudyante, yung teacher <laughs> yung pinapagalitan ng nanay. Naranasan ko yan, yung nga nagturo ko sa Saudi. Yung mga estudyante namin, mga ano, mga anak ng mga professional. Marami sa mga estudyante namin, mga Indiano. Mga galing. May isa nga ano eh. Ano na siya ngayon? Engineer ng ano, ng robotics. Nasa ano siya, nung, nung isang araw nandun siya sa ano, sa London. Prinesenta niya yung ano, yung, yung model nung ano, nung, ng prosthetic na kamay na inimbento niya. Indiano yun na bata. Maliit lang yun eh, parang si ano, parang si Parhan. <laughs> Ganun yung tsura niya eh, parang si Parhan, maliit lang. May mga estudyante, bopol talaga, kaya ba ang baba ng grade. May, nandun, sumusugod minsan yung ano, yung nanay, yung tatay. Una ko yung kakausapin, ba't daw mababa yung grade? Eh sabi ko, yan, ayun, tingnan mo yung exam ng anak mo, bopol. Bopol talaga yung anak mo eh. Pag hindi pa natuwa sa akin yun, pupunta na naman yun dun sa ano, dun sa manager mismo, dun na siya magrereklamo. Eh yung manager namin, ano, uh, Pakistani yun, pero doktor, doktor ng akida yun. Mas masakit magsalita <laughs> yun. Sinabi niya minsan dun sa ano, isang nanay o dun sa isang magulang. Sabi, hindi ko, hindi ko kasalanan yan. Kasalanan mo yan, sa kapabayaan mo yan. <laughs> Sabi nung <laughs> binalik sa kanya yung sisi. Eh, totoo naman. Ba't yung bata nag-aaral tapos hindi niya ginagabayan? Kaya ganun. Kung gusto niya pala na mataas yung grade ng bata, eh tulungan niya. Kasi lahat ng ano, lahat ng bagay binigay namin eh. May inuuwi silang module. Kasi weekends lang yun eh, yung pag-aaral na Saturday, Sunday. Lahat kompleto. Tapos bakit ano? Ba't pinapabayaan lang niya yung bata na sumagot? May problema sa kanya. So merong hadith, ta'allamul ilma wa ta'allamu lahu As-sakinatu wikar, as-sakinatul wikar, wa tawada'u liman tata'allamuna minhu wa liman tu'allimunahu. So sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iniulat ito ni Ibn Abdul Bar at Abu Naim, pag-aralan ninyo ang kaalaman at pag-aralan ninyo ang sakina at ang wikar. Pag, pag-aralan ninyo yung kapanatagan at kumbaga pagiging taimtim sa pag-aaral. Yung mabuting pag-aaral, inshallah. At magpaku- magpakumbaba kayo sa sino man na nag-aaral kayo sa ilalim nito. Ibig sabihin magpakumbaba kayo sa mga tagapagturo at magpakumbaba kayo sa mga tinuturuan. So yung pagpapakumbaba ay ibinibigay para sa nagtuturo at siyempre ganun din sa tinuturuan. So yung tao, kumbaga mutual yung kanilang respeto o paggalang, inshallah. At yan din iniulat ni Imam At-Tirmidhi mula kay Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, Laysa minna man lam yuqiru kabirana wa yarhamu sigarina wa yarhamu sagirana wa ya'rifu lialimina haqqa. Hindi kabilang sa atin ang sino mang hindi gumagalang sa matatanda at hindi nahabag sa mga bata at hindi nakakakilala sa mga karapatan ng mga maalam. Sa inulat ito ni Imam At-Tirmidhi. Gayun din, uh, panghuli ngayong araw inshallah. Wa kana as-salafu rahimahumullah yubaliguna kathiran fi thana'i ala shuyukhihim wa taqdirihim, fahada syu'batun bin al-Hajjaj yaqul ma sami'tu min ahadin hadithan illa kuntu lahu abdan mahi. Akhrajahu al-Khatib fi jami'ihi. Sing salaf, pinupuri nila yung ano, yung kanilang mga tagapagturo. At yung kabilang dun sa ano, isa sa mga paraan nung bago natin mabanggit itong ano, itong hadith na ito. Kasi hinahangad, kaya nila ginagawa ito, yung pagpuri dun sa kanilang mga tagapagturo, hindi hindi para purihin lang sila, kumbaga, para yun ay para iugnay sa kanila yung kaalaman na tangan nila. Na yung kaalaman nila galing din sa iba, may pinanggalingan. Na, kumbaga hindi yun natutunan lang nila dahil sa matalino sila. Yun ang dahilan. Hindi dahil sa nagmamalabis sila doon sa kanilang mga tagapagturo. At actually, kabilang yun sa ano, sa biyaya ng kaalaman, na yung tao ay marunong na kumilala na ang isang bagay ay natutunan niya sa iba at hindi niya natutunan lang ng mag-isa. Kasi di ba yung ano, yung sinabi ni Imam Shafi'i, uh, lawadidtu anna al-khalqa ta'allamu minni walam yunsabu minni shay'un. Gusto daw sana niya ng lahat ng tao matututo sa kanya pero hindi iugnay sa kanyang anuman sa natutunan nila. So yung sinasabi niya lang doon, hindi niya hangad sa kanyang pagtuturo na iugnay sa kanya yung ano, yung natutunan sa kanya. Ibig sabihin, yung magmamalabis yung tao. Pero yung iugnay natin sa pinanggalingan ng kaalaman, wow, yung quotation lalo na, galing doon sa, sa tao, iugnay natin sa kanya, sinabi ni ganito, tama naman yun. Hindi yun maituturing na pagmamalabis, inshallah. So walang salungatan. Walang salungatan dito at doon sa sinabi ni Imam Ash-Shafi'i. Na yun nga, dito sinabi ni Shu'bah bin al-Hajjaj, wala daw siyang narinig mula sa sino man na anumang pananalita, liban na lang na siya raw ay naging alipin nito habang siya ay nabubuhay. Kumbaga, ang ibig niya sabihin dito, wala siyang anumang natutunan mula sa kanyang mga guro, liban na lamang na siya ay merong utang na loob dito. Meron siyang utang na loob o kaya merong pagkilala sa naging ambag nito sa kanyang buhay. Alhamdulillah. So mahalaga ang pagpapahalaga sa mga mag-aaral, uh, sa mga tagapagturo kasi kabilang ito sa mga nagdudulot ng biyaya sa iyong kaalaman. Kaya ngayon mga mayabang, yung mga natuto lang konti, mayabang na. Mas matindi, hindi naman nag-aral, pero mayabang. Mas matindi yun. Makikita mo talaga walang baraka yung kanilang kaalaman. Natuto sila, o may, may certificate, may diploma, pero nasan sila ngayon? Nagtuturo ba sila? Nagtuturo din ba sila? Nagdadawa ba sila? Makikita mo yung tao na nag-aral na walang baraka yung kanyang kaalaman, yun yun sila. Yung hindi sila nanatili sa landas ng kaalaman. Basta yun lang. Sikat sila kasi may diploma o ganito. Tinatrato silang praile. Kaya ano, batayan yun ng ano, nung kawalan ng baraka ng kanilang uh, kaalaman. So tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.